Ang init. Kaya naisipan namin magpunta sa mcdo. Dito lang sa pinakamalapit. So ayan, nagpili-pili na kami. So ganito pala dito, touchscreen. First time ko lang kasi dito sa mcdo na ganito. So ayan, ang pinili namin is yung 129 na angusbeef kasi hindi pa tayo nakakain yan. So yun pinili natin. Tapos yung ice cream nila na hindi naman tatawag siguro ice cream to, yung McFloat tawag dito eh. So 66 pesos yan. Tapos 129 yung burger natin. So far, napakasarap ng lasa niya nung tinikman ko. Ayan, napatango-tango pa nga tayo. So hindi na tayo kumain dun sa store kasi ang dami ring namili or kumakain doon ng mga ibang lahi. So dahil dayo lang tayo. Ano siya, $129 yun ah. Kung sa peso yon, i-convert natin, nasa ano siya, 200 pesos or higit konti. So ganun siya. So yung binabayaran natin dito, siyempre pangalan, tsaka double patty kasi yung laman ng burger niya. Tapos kung napapansin nyo, ang nipis ng kanyang tinapay. So kung ako tanungin, 10 out of 10 yung sarap niya. Wala siyang laanggo. So, siguro first time ko kumain ito na angusbeef. Ang sarap pala. So at least experience na rin natin. Di ba? Hindi basta cravings. Ang sarap kasi alam natin, alam ko naman nakakapanood tayo ng mga beef beef. Mahal talaga pag Angus. Medyo mahal siya. Lalo pag Wagyu siguro. Yung ice cream natin, tiningnan ko nga kasi baka natunaw. Ayan, meron siyang kunting lamang cheese. Tapos nilagyan lang natin yan nung panglagay nila na pampalasa na ketchup. Kaso medyo wala siyang ano, anghang. Hindi pala spicy yon. Meron kasi niyan, di ba sa Pinas, merong spicy niyan. Mas masarap yon.
So, ang sarap ng ano, karne ng Angus. At least nakaranas tayo. Tapos yung float natin, $66 siya. So, katumbas siguro yun ng 110, mga ganon. 100 or 110. So, total all siguro mga 300 yung kain natin. Ganyan lang, di ba? Tapos bumiyahe pa tayo, sunog tayo sa init kasi mga 30 minutes yung biyahe namin. Nagmotor kami ni bro bro dahil nag-cravings na tayo. Ayan, oh. Hanggang sa dulo-dulo niya, sa bilog. Ang kapal talaga ng lamang. Sulit naman. Dahil ayan yung reward natin sa sarili natin bilang pagpapagod ng whole week. Sa totoo lang, ang sakit talaga ng kakatawan ko, mga pagod tayo sa trabaho nating buhatan. So dahil ngayon ay pahinga, araw ng Sabado, time to recover, replenish our body. Diba? <laughs> Yan lang. Yung ice cream, di pa naman pala tunaw. Nilagay ko sa ref yan. Mga siguro after 10 minutes, saka ko kinain ulit. Pinagay ko muna sa freezer. So, ayan lang. Dapat maging happy lang tayo. Ingat lang lahat mga kababayan. Sa sulok ka ng mundo, tuloy lang sa laban para sa pamilya. Malayo, malapit ka lang. Ayan, naubos na nga natin. Sobrang sarap din. Siyempre, matamis yan. Cookies pala siya. Ayan lang, maraming salamat sa panonood. Dito ko na lang tapusin. Bye-bye and God bless sa inyong lahat.